Yan, kain tayo guys. Ayan, uh, ulam natin, bangus. At ito, malunggay. Ayan, na uh, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa mga silent supporter ko. Shoutout sa inyo mga kamukbang. Ayan, shoutout kay uh, Ma'am Ai. Ayan, sa aking member, Ma'am Ai Vlog. Shoutout po sa inyo, Ma'am. At kay Ma'am Lenny O E C Channel, shoutout po dyan sa Japan. Kay Dimple Vlog, ayan, dyan sa Singapore, shoutout po sa iyo, Dems. At kay Angel T V, shoutout sa iyo, Lods Angel, Idol Angel T V. Dyan sa Canada, ingat po tayo dyan mga Lods. At syempre, shoutout din sa aking uh, isang members dyan sa Japan, si Celeste Rose. Ayan, shoutout sa iyo, guwapa. Ingat ka dyan sa Japan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat guys sa inyong uh, patuloy na uh, support sa akin, sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kamukbang. So ito yung mukbang natin mga kamukbang. Ulam natin bangus, sinigang bangus mga kamukbang. At syempre sa mga walang sawa na nagsusupport sa aking channel, nandyan kayo, nagwa-watch sa aking video, mga walang kwentang video, nagwa-watch kayo mga kamukbang. Maraming maraming salamat sa inyo mga kamukbang. Sa lahat ng mga silent supporter ko, shoutout sa inyo. At sa aking mga, lahat ng aking mga kamag-anak dyan sa Cotabato, shoutout po. Kay Okamoto Marlene Japan, ayan, shoutout din po sa iyo. Ano, uh, so ayan mga kamukbang. Uh, let's go. Lord, salamat sa pagkaipagpalain mo din mo, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Ayan, uh, kain tayo mga kamukbang. Bangus. Hmm?
Bakit? Meron pa? Inulam namin yun ah. Ano lang? Inulam niya ba? Hmm. Hindi. Tinanong ko lang kung ba't Ay, nagbili ka? Hindi, kinuha ko. Ah, ang binuksan ko yung ano, ano nga to?
Hmm? Sarap.
May tao ba yun? Wala. Ha? Wala. Ginawa ko, ulam.
Hmm.